Ang nilalaman ng ating video.
What was that?
La ilaha illallah.
Mula sa multo ng bata na sumilip sa sasakyang na aksidente, ang nakakatakot na nilalang sa sementeryo hanggang sa aswang sa kabilang building, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nagmula sa TikTok, na kung saan ay makikita ang isang sasakyang ito na kinasangkutan ng isang malagim na aksidente na nangyari sa isang highway ng Northern United States. Ayon sa motorista na napadaan sa nasabing highway, nang namataan niya ang sira-sirang sasakyan na nasa gilid ng kalsada, ay agad niyang itinabi ang kanyang sasakyan at agad bumaba upang tingnan ang nasabing sasakyan. Habang inaantay ang pulis na kanyang tinawagan, ay nagsagawa ito ng investigasyon sa lugar na kinasangkutan ng malagim na aksidenteng ito. Dito nga ay kanyang nakita ang wasak na wasak na sasakyan lalo na sa unahan nito. Dito rin ay wala siyang nakita na sakay ng sasakyan at nang kanyang tiningnan ang paligid, ay wala rin siyang nakitang tao. Nang dumating na ang pulis, dito ay nagsagawa na sila ng investigasyon at hinalugad ang paligid ng eksena ng malagim na aksidente, subalit wala itong nakitang tao kahit isa sa paligid ng sasakyan, kaya naman umalis na rin agad ang pulis na mga ito. Subalit nang muling nireview ng motorista ang nasabing footage ng kanyang camera, ay laking gulat nito sa kanyang natuklasan. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang nakakatakot na pagsilip ng isang bata sa basag na salamin sa harap ng sasakyang ito na animoy direktang tumingin sa camera. Matatandaan na kahit naghanap pa ng mabuti ang mga pulis sa loob at paligid ng sasakyan, ay wala itong nakita na tao ni isa sa lugar na ito. Matapos itong mag-viral at mapanood ng milyong viewers, ay agad itong inulan ng samot-saring komento at espekulasyon. Marami ang nagsasabi na kaluluwa ito ng isa sa naaksidente sa sasakyang ito na marahil natrap sa loob ng sasakyan.
Subalit ayon naman sa ibang viewers, kung totoo itong bata at hindi kaluluwa, bakit hindi ito nakita ng mga polis na naghalugad naman sa nasabing lugar? Magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa ring walang makapagpaliwanag at misteryoso pa rin ang pangyayaring ito. Ang Clown Hotel na ito na matatagpuan sa Tonopah, Nevada sa Amerika, ay itinuturing na isa sa tanyag na hotel, subalit ito ay lubhang kinatatakutan dahil ito ay sinasabing haunted dahil sa mga kababalaghang nararanasan ng mga nagche-check-in dito. Makikita rin sa loob ng hotel na ito ang napakaraming uri ng Subalit ayon sa history ng mga clown na ito, ang karamihan dito ay pinaniniwalaang may dalang sumpa. Sinasabi din na ang hotel na ito ay malapit lamang sa isang kinatatakutang sementeryo, kaya naman marami ang nagsasabi na kaya naman naging isa itong haunted na hotel. Sinasabi din na ang sementeryong ito ay naging libingan ng daan-daang mga bangkay ng mga sinawing palad dulot ng misteryosong sakit noong 1902 na dinala sa isang ospital na ito. Ang sementeryo ding ito ay naging libingan ng mga naging biktima ng malagim na aksidente sa isang mining na malapit lamang sa nasabing sementeryo. Kaya naman ang YouTuber na si Kelsey Davis kasama ang kanyang group habang may bumabato sa kanila sa loob ng sementeryong ito. Subalit ang sumunod na nangyari ay lalong nakakakilabot. Sinasabi na ang pinakakinatatakutang criminal sa Amerika ay ikinulong sa Joliet Prison. Kaya naman ang mga paranormal investigators at ghost hunter na Project Fear ay hindi nagdalawang isip na puntahan at bisitahin ang loob ng kinatatakutang abandonadong kulungan na ito. Sa bandang hospital wing ng kulungan na ito, dito ay may mae-encounter silang nakakakilabot na pangyayari.
What was that? Right above us, dude. Right above us.
Sinasabi ng isa nilang kasamahan na maaaring minamanipula ng isang demonyo ang kanilang radyo.
With our walkies right now? We've been getting a lot of weird interference through our walkies. Is that you?
Matapos niyang tanungin ang katanungang ito, ay ito ang sumunod na nangyari.
What?
Dude, it's still going. If you're messing with the walkie right now.
Habang nag-uusap sila kung sino ang maaaring gumagambala sa kanila, ay nakarinig sila ng nakakakilabot na boses mula sa dilim.
Being a prisoner is so high.
<gasps> What was that, Chelsea? Okay, I'm gonna cut. We just heard something. Dude, that was a voice!
Like a deep groaning voice.
Makalipas lamang ang ilang sandali, ay nakarinig naman sila ng nakakakilabot na ingay mula sa hallway.
Flashlight, my flashlight's dying.
Holy. Are you making your flashlight die?
Ang kanila namang kasamahan sa second floor, dito naman ay may nangyari ring kababalaghan gaya din ng nangyari sa kanila.
Behind you, dude.
My flashlight. Dude, my flashlight is about to die.
Let me see. It's dead.
Dude, it drained my battery.
Flashlight is dead.
Dito ay kinausap nila ang nasabing demonyo o nilalang kung natatandaan niya ang unang pagbisita ni Tanner sa lugar na ito.
Oh, it just said chest.
Chest?
It just said chest.
No way. You literally described it as a heart attack.
I felt like I was having a heart attack. It just said near death.
Near.
Dito naman ay nakakuha ang dalawa nilang kasamahan ng isang nakakatakot na image na kung inyong pagmamasdan ay tila mukha ito ng isang demonyo.
Looks like demonic almost. That is a creature. You can even see the reflection in its eye. That's scary, Chelsea. It's so weird because this...
Habang nag-uusap naman ang dalawang ito, ay ito ang susunod na mangyayari.
The head was like, oh. Oh my.
Okay.
Hello?
They can't hear us. Do we?
Matapos mag-viral ang video na ito, maraming mga viewers ang kumbinsido na ang Joliet Prison ay isa sa pinakakinatatakutang lugar sa buong mundo. Sa bansang Indonesia naman, dahil sa napapabalitang pagpapakita ng isang nakakatakot na aswang sa isang abandonadong bahay na matatagpuan sa loob ng isang kagubatan, ay agad nagsagawa ng investigasyon at pinuntahan ng ghost hunter na ito ang nasabing bahay. Sa kanyang pagpasok dito ay laking gulat at takot niya sa kanyang matutuklasan. Panoorin ninyong mabuti ang mangyayari.
Astagfirullah. Allah, Allah. Astagfirullah. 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 Allah. Astagfirullah. Allah Gusti Allah. Allah Akbar. Allah. La ilaha illallah. Astagfirullah. Astagfirullah.
Astagfirullah. Astagfirullah.
Makikita sa video na pagpasok ng ghost hunter na ito sa kinatatakutang haunted house na ito, ay tumambad sa kanya ang isang babaeng aswang na nakasuot ng kulay puti na damit. Makikita rin ang pagsunod sa kanya ng nasabing aswang habang ito ay nag-e-explore sa loob at paligid ng nasabing bahay. Dito rin ay kanya itong nilapitan ng malapitan upang dasalan at kausapin. Ang video namang ito na trending ngayon sa internet ay nangyari mula naman sa bansang Japan na kung saan ay makikita ang pagtre-training ng mga kumukuha ng dentistry sa nasabing bansa. Dito ay ipinapakita ang isinasagawang pagtre-training ng mga estudyante sa college na kumukuha ng nasabing kurso. Dito rin ay makikita ang paggamit nila ng isang realistic na dummy robot na mayroong artificial intelligence. Ang nasabing robot na ito ay idinisenyo upang amimak nito ang real-life scenarios na maaaring mangyari sa tunay na buhay upang ihanda rin ang mga estudyante sa posibleng kanilang maranasan kapag sila ay naging ganap na dentist na. Ang nasabing AI-driven dummies ay nagre-responde sa pressure at maging sa exhibit, na gumagalaw ito na animoy tunay na tao na sumasalang habang ito ay inaayusan at nililinisan ng mga ngipin habang ito ay nasa dentist's chair. Subalit ang paggamit na ito ng isang robot ay ikinatakot at marami ang kinalibutan ng mga viewers. Pagmasdan ninyong mabuti. Matapos mapanood ito ng maraming viewers ay agad silang nakaramdam ng kakaiba at takot dahil sa naging kakaibang kilos na ginawa ng robot na ito. Noong August 16, 2019 mga alas 11 ng gabi, ang trabahador na si Rachel habang nire-review at pinapanood ang security camera ng nightclub na ito, dito ay may napanood at nakita silang kakaiba na nakatawag sa kanila ng atensyon. Dito rin ay sinabi nila Rachel na wala ng tao na naruroon ng mga oras na iyon dahil ito ay nag-close na. Subalit nang nireview nila ang security camera, dito ay laking gulat nila nang makakita sila ng tila ba isang bata. Subalit ang mas nakakatakot dito ayon kay Rachel, ang batang ito ay may very distinct appearance. Pagmasdan ninyong mabuti ang nakuhanan ng kanilang camera.
Oh my god. That shit me up. Oh my god. I'm so scared. That's crazy. <gasps> Oh my god.
What is it?
It actually looks like it's walking, doesn't it?
Matapos mapanood ni Rachel at ng kanyang kaibigan ang nasabing footage, dito ay agad silang nakaramdam ng takot lalo na at dito sila nagtratrabaho. Makikita sa video ang isang figure ng isang bata na mula sa table na tila ba pupunta ito sa dance floor at ilang saglit pa. Matapos itong mag-alinlangan na umapak sa dance floor ay bigla naman itong bumalik papunta sa pinagmulan nito. Naniniwala sila Rachel na ang nakuhanan ng camera na ito ay isang supernatural na pangyayaring nakuhanan ng camera. Si Alexander habang nasa bahay naman ng kanyang kaibigan na si Adam, ay bigla na lamang may nakita at nasaksihan itong kababalaghan na kanilang ikinatakot. Makikita sa video ang isang nakakatakot na babaeng nakasuot ng kulay pulang damit na animoy pinagmamasdan si Alexander mula sa tapat na building ng bahay ng kaibigan niyang si Adam. Nang tinawag naman ni Alexander ang kaibigan niyang si Adam upang ipakita ang nasabing nakakatakot na babae, ay agad itong nawala bago pa man dumating si Adam. Makalipas lamang ang ilang sandali, dito ay sinabihan ni Alexander ang kanyang kaibigan na tingnan ang speaker sa itaas dahil tila ba ito ay sira. Habang ito ay kanyang in-record, dito ay may makukuhanan siyang kakaibang pangyayari. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang paglitaw ng nakakatakot na babae na nakita niya sa kabilang building na nakatayo sa may pintuan malapit lamang kay Alexander. Ito ay makikita mula sa reflection ng bintana na nakuhanan ng kanyang camera. Subalit habang patuloy na umiikot ang kanyang camera, dito ay makikitang bigla na lamang lumipat ng pwesto ang nakakatakot na nakapulang babae na ito nakatabi lamang niya. Kayo, ano sa palagay niyo kung anong nilalang ang nakapulang damit na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.